Sa estante, pag may naghanap, ayan, kinukuha ko na lang dito, dito ko na lang hahanapin sa isang lagayan. Mamaya guys, magpapalit ako ng mantel ng ano, ng mantel ng lamisa. Binili ko to guys nung bagong taon para sa ano ko, ayaw daw niya ng kulay. Eh, kakabit ko na lang siya dun sa lamisa ko kasi sira-sira na rin yung kinabit ko dun sa ano, amin ng Pasko, ah, bagong taon. Kunti lang naman itong mga school supply ko guys. Hindi
Magandang umaga sa lahat. Guys, may timba ako dito hindi na ginagamit. Ah, tatamnan ko siya ng mga halaman kaya binubutasan ko yung puwet niya. Labasan ng tubig. Ngayong umaga, ngayong araw na to guys, ah, ang gagawin ko ay aayusin ko yung mga halaman ko kasi hindi ko na sila naasikaso. Yung iba nagkamatay-matay na. Tapos meron akong halaman doon na galing sa kapitbahay. Ah, ililipat ko siya dito. Kasi sobrang laki na niya. Hindi na siya bagay dun sa kanyang pinaglalagyan. Bali, dalawa tong ganito ko guys na hindi na, hindi na magagamit. Ngayon yung isa gusto ko sana ano, uh, tamnan siya ng ano, malunggay. Malalaman mamaya guys kung matatamnan ko siya ng malunggay yung isang timba ko pang ganito. Mayroon, saglit lang. Saglit lang guys, may nabili guys.
Ayan guys, ito yung ililipat ko guys. So, ang liit kasi ng timba niya guys, yung pinaglalagyan niya. Kaya ililipat ko siya dito. Ayan, ang liit ng timba niya. Ililipat ko siya dito sa malaking timba. Wala akong lupa guys, kaya ang mga lupa na ilalagay ko dito yung mga namatay na. Pag may dumaan, sabihin ko? Oo. May mga halaman kasi ako dito namatay na guys, kaya yun na lang yung nilagay kong lupa dito. Ayan. Ang dami na nilang ano, marami ng mga ganito ko guys na puro patay na yung ano laman na halaman. Kaya yun na lang yung nilagay kong lupa dito. Ayan guys, natanggal ko na yung puwitan niya guys. Hindi ko matanggal yung timba na yung pinakaano niya, buong timba kasi yung ugat niya dumikit masyadong kay dami na ng ugat. Kaya hindi ko na matanggal tong pinakaunahan ng timba kasi ang tigas ng pagka-plastic niya.
Isasama ko. Isasama ko na lang sa pagbaon ng ano, timba na ano guys, kasi natanggalan ko na naman ng puwit yung timba. Natanggal ko na yung plastic ng puwit. Kaya isasama ko na lang yung pinakataas niya ng pag, ano, pagtanim. Malay mo mabubulok na siya pag medyo matagal na. Tapos ito na lang din ang isasalin ko pang lupa kasi namatay na yung halaman na tinanim ko dito. Kaya ito na lang din ang ilalagay kong lupa mga ito oh. Kasi malayo pa yung pagkukuhanan ko ng lupa at saka mabigat magbuhat. Kaya ito na lang yung ilalagay kong lupa guys. Lalagyan ko na lang siya ng lupa uli pag may itatanim na ako ditong halaman. Ano yan? Ha? Halika to. So, halika. Ano? Ay, hindi pa ako nakakabili. Magkano bili mo doon pag nabili ka? Dose? Ah. Pag namili ako, bibili kita. Bali dalawa tong ganito kong halaman guys. So, bigay lang to ng kapitbahay ko. Tapos yung isa ka, binigay na rin nila sa akin yung isa. May isang timba pa ako dito guys. Ito. Pagtatamnan ko na rin. Hindi ko kasi alam kung ililipat ko yung isa dyan. Tapos, o kaya tatamnan ko siya ng malunggay. Ang hirap kasi ng walang puno ng malunggay guys. Kaya pag-iisipan ko pa kung malunggay bang itatanim ko dun o ililipat ko yung isa dyan sa, ano, sa isang timba. Hindi ko napansin, Nay. Kanina pa ako dito pero hindi ko napansin. Baka nandun lang sa likod. <laughs> Ayun guys, maganda na siya tingnan nung inilipat ko. Kasi nung maliit pa lang, nung maliit pa ang lagayan niya guys, lagi siya natutumba kasi sobrang laki na niya. Ang ganda pa naman ng mga halaman ko guys, nagkamatayan na. Hindi ko na kasi sila naaasikaso sa daming ginagawa.
Yung mga paso ko guys, mga recycle lang to, mga Wilkins ng apo ko. Kaysa bumili pa ako ng mga paso, mga recycle na lang ang ginamit ko. Manghihingi na naman ako nito ng halaman guys. Kasi nagkamatayan nga yung halaman ko. Mga hindi na siya matutumba guys kasi ano, malaki na yung lagayan niya.
Ayan guys, ayos na yung inilipat ko guys. So maganda na siya tingnan. Ayan, hindi na siya matutumba ngayon. Ang haba na kasi niya guys. Ayun ang haba na niya. Kaya siya natutumba dun sa dati niyang lagayan kasi sobrang liit. Ngayon okay na siya ngayon guys. So maganda na. Ayan guys, ayos na yung inilipat ko guys. So maganda na siya tingnan. Ayan, hindi na siya matutumba ngayon. Ang haba na kasi niya guys. Ayun ang haba na niya. Kaya siya natutumba dun sa dati niyang lagayan kasi sobrang liit. Ngayon okay na siya ngayon guys. So maganda na.
Itong isa guys, ano, sobrang haba na niya. At tutumba-tumba na siya, kaya lalagyan ko na lang siya ng tukod na kahoy. Tapos tatalian ko siya ganito. Aalisin ko na sana ito guys, kaso nga lang sayang naman, wala akong kapalit niya. Wala kasi siyang anak guys, oh. Kung may anak siya, yung anak na lang sana yung ilalagay ko. Kaso nga lang wala siyang anak. Ito, tatali ko na lang muna siya, tutukuran ko siya ng kahoy. Yan. Para pwede pa siyang pakinabangan.